Good day mga boss! Welcome sa channel natin QuickBooks Pinas. So ang channel nga pala ito is dedicated para doon sa mga gustong matuto ng QuickBooks Online, especially doon sa mga bookkeepers. So ang mga courses nga pala nga tinuturo doon sa mga online webinars or doon sa mga paid courses ay kapareha lang din sa mga tinuturo natin dito sa YouTube. Ang kaka-, kaibahan nga lang is dito sa atin is libre. Tapos meron kayong module na pwede nyong pagpraktisan. Ilalagay ko yung link sa YouTube description, hanapin nyo lang. Tapos pwede nyo siyang ma-access anytime basta meron lang kayong internet sa YouTube. Okay, so let's go. So ang content nga pala natin ngayon is tuturuan ko yung paano mag-import ng data. Specifically, mag-import ng uh, data sa clients. So bakit natin kailangan mag-import sa QuickBooks Online? Kasi by default, si QuickBooks Online wala po siyang record ng mga clients natin. So kailangan po natin siyang manually na ilagay doon sa system, which is Quick, QuickBooks Online. Kapag uh, kung meron naman kayong client na established na ang kanyang account, established na ang kanyang QuickBooks Online account, automatic meron na yung listahan ng mga customer niya. Pero for this tutorial purposes is nag-start, uh, nag-start tayo from zero. So kailangan natin mag-import ng listahan ng mga customers. Ayan. So without further ado, simulan na po natin mga boss. Okay. So eto yung mga listahan ng customers na kailangan nating i-input sa system. Uh, input natin sa QuickBooks Online. So punta na kayo sa QuickBooks nyo mga boss. Okay, so una natin gagawin, punta kayo dito sa Create, may plus sign. Tapos uh, punta kayo dito sa Import Data, or dito na lang kayo sa gear icon, tapos Import Data. Ayan. Okay, so medyo mahina yung internet ko mga boss ha. So ano lang tayo, be patient lang tayo. So dito tayo sa customers. Ayan. So makita niyo dito, customers. So si QuickBooks Online, nagbibigay siya ng uh, dapat na sample, kumbaga ang format ng Excel file kasi naka ano to eh, naka naka C S V. Ayan. So yan, i-download nyo ito, tapos i-open nyo yung na-download nyo na uh, file. Eto. Open ko lang. Ayan. So ito yung default uh, Excel format ni QuickBooks Online kung paano mag kung paano yung format niya sa pag-import ng client's data. So ito, click nyo lang yan, highlight, tapos i-delete nyo yan kasi hindi natin yan kailangan. So nakita, ang na-observe nyo yung unang Excel file natin na binuksan, ililipat lang natin basically dito sa ready file na Excel. Ayan. So ganoon lang, copy-paste lang natin, copy natin si Michael.
Tapos, i-paste natin dito sa name. Ayan. Company, uh, wala dito sa company. Dito tayo sa customer type. Copy lang natin yan. Dito tayo sa customer type. Susunod is email. Copy lang natin yang si email. Ayan. Okay, copy paste dito sa email. Ayan. Susunod is si phone. Hanapin natin yung uh, details sa phone. Ayan. Copy natin yan. Susunod si mobile. Ito. Basically, nag-input tayo ng mga details ni client. Yung phone, email address niya, mga ganyan. Kasi kailangan natin yan kapag magsisend tayo ng mga invoice or bills. So, kailangan natin yung information na yan. Kasi that's one way para makontak natin si client. So, email address or phone number. Ayan. So, website. Hanap tayo na mayroon ba siyang website na binigay? Uh, wala. Wala siyang website binigay dito. Sunod si street. Hanapin natin si street. Ayan. So, etong module natin, yung binigay na example is konti lang ito, no? So, in real life talaga, pag mag nag-bookkeepers ka, ang dami talaga yung ano, madami yung uh, data. So, sa experience ko as bookkeeper, almost nakakaano ako, naka five sheets sa Excel yung data. Grabe, madami, madami siyang mga, ano, madaming mga data, kumbaga. So, ito for this tutorial purposes, ano lang, basta makuha nyo lang yung idea kung paano mag-import ng data. So, actually, tatlong importation ang gagawin natin. So, isa-isahin lang muna natin para hindi kayo ma-loaded. Ang ginagawa natin is mag-import ng uh, customer muna. Kasi kailangan natin to kapag mag-send tayo ng invoice. Ayan. So, kompleto na yung details dito sa customer data. So, i-save nyo lang yan. Save. Click nyo yung yes. Ayan. Close nyo lang yan. Tapos, close nyo to. And then, browse nyo to. Hanapin nyo yung Excel na ginawa nyo. Ah, eto. Ayan. So, i-click nyo itong next. Ayan. So, kung makikita nyo, may mga part dito na naka-check, meron namang hindi. So, ibig sabihin yan, itong mga naka-check, ito yung mga merong details. Yung wala is wala tayong details dyan. Okay, so next lang natin yan.
Tapos ito, kung makikita nyo, ayan, naka-check siya lahat. So for example, kasi usually may mga mali dyan, mali yung pag, uh, pag-accomplish ni client sa Excel file. So nagre-red ito. Kapag nag-red yan, ibig sabihin i-edit nyo lang, tapos i-correct nyo kung ano yung, uh, missing na data. Ayan, so all in good place tayo, naka-check lahat. Import na natin yan. Okay, so ten out of ten customers are suc-, successfully imported. Ayan. Yan yung mga ano natin, uh, na-import na natin lahat, uh, listahan ng mga customers. So example, example lang ito ha. Gagawa tayo ng invoice. So ito yung isa sa purpose kung bakit natin kailangan mag-import ng, uh, data sa clients. So medyo mahina yung internet ko mga boss ha. Halimbawa lang. Open ko lang ito ha. Ito si Michael Johnson. So kapag mag- mag-search tayo ng Michael dyan, ayan, automatic lalabas si Michael Johnson. So yung data niya dito is kinuha niya lang doon sa in-upload natin. So ganit, yan yung purpose kung bakit natin kailangan mag-import ng data. Ayan, so no lang natin yan. Okay, so yun yung purpose kung bakit natin kailangan mag-import na, ng data. Madali lang naman kasi meron namang ready format si QuickBooks. Kailangan mo lang siyang ilipat basically. So ganoon lang. Sa sunod na, uh, content natin is mag-import tayo ng, uh, listahan ng mga suppliers natin para sa account payables. So hopefully meron kayong nalaman sa content na ito mga boss. Kung if you find this, uh, video helpful, please naman po mag-like and subscribe po kayo. Pa, uh, kung pwede i-share nyo para mayroong maka, maka, ano to, makatulong pa tayo sa mga ibang, uh, aspiring na mga bookers na gustong matuto ng QuickBooks Online. So yun lang po, tambay lang kayo sa channel and see you soon.